Sawa na daw siya sa aluminum kaya pinalitan niya ito ng carbon. Baw, grabe si Idol. Damo-damo gid ni sa iya guro datong, abaw. <laughs> Ti kay masulundon ta, ti limpyuhan ta anay bago ta ibalik para naman nami-nami ang iya nga outfit. Ay abaw, yun di puta katahom. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. No, ngayong adlaw meron na naman tayong problema at meron na naman tayong poproblemahon na ba? <laughs> Daw piyo eh, daw ako magasto eh. <laughs> So bali ngayong adlaw pala mga guys, no, ay nagdala si Idol ng frame na Procaliber, oh, mga guys, nabatian naman ninyo siguro isang Trek, oh, kasi nga ang kit niya mga guys na frame ay papalitan daw natin ng carbon frame. Baw, kanami gid akong damo kaya kwarta, kaya kapag gusto ka lang ya kagasto, hawa. <laughs> Ay, di puta.
Gago!
So ito na ngani mga guys, no, bali nag-umpisa na tayo sa pagbaklas. Oo, mga guys, nahunos ko na kanina ang iya nga bottom bracket. Dito naman tayo sa iya preno kag dropper post. Oh, mga guys, nabatian ninyo, naka-dropper post ang bike ni Idol. So bali mag-i-internal na naman tayo nito. <laughs> Pero walang problema, kaya-kaya na, ah. So bali mga guys, no, bago pala natin ibalik ang iya nga mga pisa-pisa, need ni Maninoy talagang limpyuhan kasi nga nung nakaraang linggo daw ay nag-ride sila. So bali naglibot sila sa Antique, naulanan sila, so basang-basa sila, maputik yung bike niya, hindi niya banlawan. Agay, natuktukan. Ay, ambot na lang gid, ah. So dasig si Maninoy ninyo. Nag to the rescue naman tayo. Oo, to the rescue tayo sa mga pisa-pisa. Ya, abi nanlawan, hinugasan, o baliktad daw. <laughs> Ang importante masinaw, ay ambot na lang gid, ah. So finally mga guys, no, natapos na naton limpyuhan. Siyempre lalagyan muna natin ito ng pampadanlog para naman smooth siya mamaya magtiyog-tiyog, aba. <laughs> Ay, animal.
Wow!
So sabihin ko sa inyo mga guys, no, ang bike pala ni Idol, este ang frame pala niya na binili ay sobrang ganda talaga, oh. Maliban na sa presyo mga guys, medyo mabug-at siya. Ang nami lang diri mga guys, no, kay kung magulo ka sang imo nga mga internal cable, no, ay hindi ka naman mahihirapan kasi meron yang guide ba. Amo gid na yung gusto ko ya sa kabuhi ko mo, ang magtuslo ka nga sulod dayon, oh. <laughs> Yun di puta.
Hinangag.
Ito talaga yung mga guys, yung sinasabi ko sa inyo na sobrang dali talaga magkay-o ng bike na ito. Este mag-assemble pala kasi nga hindi ka na mabubudlayan, no? Tuhog ka lang ng tuhog, ah. Utod ka lang ng utod, baw. Sakto-sakto gid, hindi ka na mabudlayan, tuod-tuod gid na ya, promise. Oh. <laughs> So balik na tayo mga guys sa ating obra, no? So balik Maninoy ninyo, nagtakod na ng dropper post niya. Tapos mga guys, may nakita kayong siniming tayo dyan sa may ano, sa may seat post niya. Kasi mga guys, ang iya nga dropper ay 27.2. Oo, tapos ang iya nga seat tube tawag ba dyan, oh, malaki, kaya nilagyan ni Maninoy ninyo ng ano ba yan? Adapter, oo, basta adapter na tawag nila, nalipat ko, search lang da. <laughs> So ito na ngani, mga guys, so magkabit pala tayo ng bottom bracket dito. Siyempre kailangan ng special tools, oo, para iwas, mga guys, sa basher nga kutsa-kutsa, bla, pulupulpog lang kuno. <laughs> Sorry, may tools ako. <laughs> Tapos, mga guys, no, nung matapos na nating buuin ang iya nga bike, siyempre, ipapatakod daw ni Idol ang iya nga KMC, mga guys, nga chain, oo, oslik ang color ya, habaw. <laughs> Baka sabihin ninyo, mga guys, ragsak na. Hindi pa ni ragsak, kay bala mo bago-bago pa na ang iya nga cogs. So ito na, finally, mga guys, natapos gid man naton sa wakas ang bike ni Idol, o, ang iya nga dream bike. Baw, te, la to, be, baw ngirit iya nga, te. Bibske, nalipay ka man sa new bike mo, new outfit bike mo, ano tawag na, basta new frame, ha. <laughs> Thank you. Kanami gid man niya kon bago-bago ang imo nga frame, ha, kay gasipa ka pa lang, gangirit ka na.
Sana
all. Ay, gaba, gabi, lipay-lipay, migo ba? Te, hanggang dito na lang si Maninoy ninyo, mga guys, ha. Medyo nalipay naman ako kasi nga may tip na naman tayo. Agay, paldo. Yo de pota. Oh. <laughs>